Ayan, kapag babalik ka sa U S, ganyan ang itsura ng malita mo. Walang arte.
<laughs>
Puro daing, bagoong udong. Ayan. Kapag ikaw ay uuwi ng Pilipinas, puno ng chocolate at perfume, sabon. Dahil tayo ay babalik sa Amerika, ayan ang ating luggage.
Lagi, see you.
So, huwag kayong mahiya na magbalot ng mga ganyang mga dala-dala kasi yan ang comfort sa atin pagdating natin sa ibang bansa dahil nalungkot tayo. Ayan, may pagkain tayo na titirahin. <laughs> Alright!
Sara na.
Yan po ang tips natin sa mga kapwa natin mga kababayan. Dito to, diha ra na.
Ha?
Open, sarado diha. Ayan. Bye po. Shout out mga kapitbahay. <laughs> Nandito ko ngayon sa Manila. Dito ko sa Baclaran ngayon na malingke. Ito ang itsura ng Baclaran. So ngayon, dito kami ngayon ng aking sister. Yan po ang udong natin. Diyos ko, hinarvest ko na lahat, no? Ayan. Sa mga hindi po nakakaalam, ito po ay udong, pansit na dry. Ang sarap po nito sa sardinas na may upo, patula at malunggay. Ayan, ang sarap nito. Ayan, dadalhin na natin ng Amerika to. Mm.
Dili, dito ani.
Marami pa po. Yan na po. Sige, yan na lang po.
Pag alis ni ate, saka makikita ni Tata Mesh yung marami.
Ayan po, magkano po yan, tatay? Tatay, magkano po dito sa daing niyo? Magkano po yan? Magkano po isa, tay? Oo, oh, ulam naman po sa sardinas.
Masarap kaya yan, may sardinas.
Patula, sardinas, malunggay na yun. Tatay, magkano po dito sa bili? Ha? three fifteen? Ayan na yung udong. Irene, ito na.
Sunod niya, nini Kasi.
<laughs> Mga padala sa U S ba? <laughs> Mm. Mamili na ako. Ano pa to?
Ano yan?
Dry na udong daw.
Be, pahingi ng labo. Maliit lang.
Dito ta banda.
Hmm? Hmm? Dito ta banda. Sige tayo, salamat. Dito, dito ta. Dito, hanap tayo dito kung ano meron. Saan makikita yung ano? Yung mga ganito ba? Pang...
Buta na eh, madurog na yan.
Dapat yung stainless. Uy, hanap ka. Diha, diha, diha. Uy, uy. Dito, baka marami pang udong. Meron kayong udong? Udong siya, parang katulad nito.
Wala yata.
Parang diki siya na dry.
Wala lang, wala.
Ito. Hanap tayo. Ay, may udong kayo dito?
Saan mo yun?
Yan,
Doon tayo.
dito, dito.
Mm.
Dito. Nagpahanap ko yung kaibigan ko ng ano. Para sa stainless. Ano pa? Ah, ito yung pangalan ko. Ano ba? Pwede? Yung pang stainless ano? Ten yan. Ten yan. Ten pesos yan.